Hello guys! Welcome to my channel! So may bago ng Prime Minister ang Canada at hindi na si Justin Trudeau ang Prime Minister ng Canada. And also, mukhang ang mga taga-Alberta ay nag-aalburuto at gusto na nilang sumali sa U S A bilang fifty-first state. Bakit kaya? Halika, pag-usapan natin. So si Mark Carney na ang bagong Prime Minister ng Canada. Paano siya naging Prime Minister? Well, kung maaalala nyo, last month, nung nag-announce si Justin Trudeau ng kanyang resignation, sabi niya magkakaroon ng eleksyon sa Liberal Party para humanap ng bagong papalit sa kanya. At kung sino man yung bagong papalit sa kanya, ito ang magiging leader ng Liberal Party at siya ang magiging Prime Minister ng Canada. Kasi ang Liberal Party ang ruling party dito sa Canada. So last Sunday nga, naganap yung election sa Liberal Party and si Mark Carney ang nanalo. So he gained at least a hundred fifty thousand votes from, uh, Liberal supporters, and by default, siya yung magiging Prime Minister natin. So some facts about, uh, Mark Carney, nag-research ako at ito yung mga nakita natin. So he was born on March sixteenth, nineteen sixty-five. Ipinanganak siya sa Fort Smith sa Northwest Territories, pero lumaki siya sa Edmonton, Canada. And then sabi dito sa nakalap nating information, he has a bachelor's degree in economics at Harvard University in nineteen eighty-eight. Tapos may master's degree siya sa University of Oxford in nineteen ninety-three. And may doctorate degree siya sa same school sa University of Oxford in nineteen ninety-five. Tapos naging deputy governor siya ng Bank of Canada in two thousand three. Tapos naging deputy minister siya for the Department of Finance here in Canada in two thousand seven. And then after, naging governor siya ng Bank of Canada in two thousand seven until two thousand thirteen. Tapos, naging governor siya ng Bank of England from, uh, two thousand thirteen until the early stages of COVID nineteen pandemic. Tapos, during the pandemic, naging, uh, economic advisor siya ni Justin Trudeau. And ang isa sa mga controversial policy na inimplement ni Justin Trudeau Under Mark Carney's advice is yung uh, carbon tax, which on April first magtataas na naman. So nung nanalo siya as the Liberal Party leader and at the same time by default magiging Prime Minister siya ng Canada, ang sabi niya, i-axe na raw niya or tatanggalin na niya yung carbon tax. Tapos uh, he will stop the planned increase of the capital gain tax and pledge to remove the barriers within Canada. So kung di nyo alam, itong tatlong policies na ito, ito yung mga major platform policies na gustong i-implement ng Conservative Party. So ang allegedly, ang sinasabi ng mga Conservative Party, parang ini-import ni Mark Carney yung mga platforms nila. Now ngayon, sa pagkaka-appoint ni Mark Carney as the Prime Minister of Canada, hindi maiiwasan na magkakaroon siya ng maraming bashers at mga detractors. So, ang isa sa mga allegations against him is tatlo raw ang citizenship ni Mark Carney. So, he is a citizen of Ireland, isa siyang Irish, meron siyang Irish passport. He is also a citizen of Britain, so meron siyang British passport. And at the same time, meron siyang Canadian passport. So, ang sinasabi ng mga detractors dyan, mga bashers, mahirap magkaroon ng Prime Minister na merong more than one citizenship. In the case of Mark Carney nga, tatlo yung citizenship niya. Kasi there's the question of allegiance, na kanino yung allegiance mo? Nasa Canada ba? Nasa Britain ba? O nasa Ireland? Unlike, parang example sa Pilipinas, di ba? Sa Pilipinas, hindi ka pwedeng humabol ng uh, posisyon sa election kung dual citizen ka. Dapat Filipino citizenship lang ang hawak mong citizenship. Kahit sa Australia, ganun. Hindi ka pwedeng maging members of the parliament sa Australia kung dual citizen. Kung dual citizen ka. So, yun yung isa sa mga question na ibinabato kay Mark Carney. Pero sabi naman ni Mark Carney, i-relinquish na raw niya yung kanyang dalawang citizenship, yung kanyang Irish tsaka British citizenship, at uh, parang uh, Canadian citizenship na lang ang i-retain niya. Yun yung sabi niya. And then, ang isa rin sa mga allegations na binabato sa kanya is yung carbon tax. Although, sabi ni Mark Carney na yung uh, carbon tax na ipapatong sa mga consumers, tatanggalin na raw niya yon. Ang sinasabi naman ng iba, ipapatong naman ni Mark Carney yon sa mga malalaking kumpanya. So, ang mangyayari, Parang ganun pa rin. Kasi yung uh, carbon tax na ipapasa niya sa mga malalaking kumpanya, yung mga malalaking kumpanya na yon, ipapasa rin ulit sa mga consumers. So parang walang nangyari. And worse pa, kasi right now sa current uh, system ng carbon tax, yung mga consumers nagkakaroon sila ng rebate sa carbon tax. Pero pag tinanggal yung carbon tax sa mga consumers at ipapasa lang sa mga malalaking kumpanya, hindi na magkakaroon ng rebate yung mga consumers. Pero yung pasanin na dala ng carbon tax na dun pa rin. So pagdating sa carbon tax, nandun pa rin yung pasanin ng carbon tax, hindi nga lang nabibil sa mga consumers, kundi nabibil to sa mga malalaking kumpanya. Pero since pinapasa naman ng malalaking kumpanya sa consumers, nandun pa rin yung pasanin. Pero ang problema, wala nang matatanggap na rebate yung mga consumers. So parang mas napalala pa yung sitwasyon. And then ang pinakahuling uh, bashing na binabato sa kanya ngayon is yung hindi siya elected official. Kasi uh, usually, yung prime minister, meron dapat siyang seat sa parliament, meaning isa siyang elected member of the parliament. Pero si Mark Carney kasi, hindi siya elected member of the parliament, so wala siyang upuan sa parliament. So pag uh, nagkakaroon ng argumentation sa parliament, nagkakaroon ng mga debates, hindi pwedeng pumunta ron si Mark Carney para ipagtanggol yung mga bills na gustong i-propose ng Liberal Party. Kasi wala siyang upuan doon. And wala siyang seat, wala siyang riding. So ang nangyari, parang nagiging Prime Minister from the shadow daw si Mark Carney kasi unang-una, hindi nga siya elected official. Hindi siya binoto ng mga tao. Ang bumoto lamang sa kanya is yung one hundred fifty thousand Liberal supporters out of forty million Canadian citizens na bumoboto dito sa Canada. So, ang tanong na lang dito is, magko-call kaya si Mark Carney ng early election or hindi siya magko-call ng early election at hihintayin niya ang election time dito sa Canada, which is mangyayari pa lang sa October. Hindi natin alam, pero yun nga sinasabi ng mga detractors niya, hindi siya elected official, wala siyang seat sa parliament, hindi siya member of the parliament, at kung gusto talaga niyang mag-serve as Prime Minister of Canada, dapat may mandate siya from the people of Canada, from the majority of the forty million citizens of Canada, hindi lang sa one hundred fifty thousand Liberal supporters na bumoto sa kanya. So there you go guys, yun yung information na nakalap natin kay Mark Carney, ang bagong uupong Prime Minister ng Canada. Hindi natin alam sa mga susunod na araw kung ano yung mangyayari, kung magre-resume na ba yung parliament, hopefully mag-resume na, at kung tatawag ng early election si Mark Carney. So hintayin natin yung mga yan.
On a different note naman guys, mukhang ang Alberta ay diskontentong diskontento na sa sitwasyon nila dito sa Canada at mukhang gusto na nilang umalis sa Canada para maging miyembro ng United States. Parang gusto na nilang maging fifty-first state ng Amerika. Kasi the other day, may ibinalita na there is an Alberta lawyer leading a delegation to Washington in hopes of joining the U S A. So hindi natin alam kung ano yung nangyari sa usapan na to. Pero maganda, uh, tingnan natin yung backstory kung bakit ang Alberta is, uh, irritableng irritable or diskontentong diskontento sa sitwasyon na pinapakita sa kanya ng Canada. So isa sa mga sitwasyon kung bakit discontent ang Alberta sa situation nila dito sa Canada is because of the equalization payment. Ano ba yung equalization payment? Sabi dito sa nakalap natin, equalization payment vary by province based on their fiscal capacity and population. The goal of equalization payment is to help provinces with weaker fiscal capacity provide public service that are similar to those in other provinces. Pero in the past four years, hindi nakakatanggap ng equalization payment ang Alberta. Kung titignan natin dito sa chart, uh, yung mga nasa bandang west, which is ang British Columbia, Alberta at Saskatchewan, wala silang natatanggap na tulong mula sa federal government. Pero yung mga nasa east, nakakatanggap, especially yung Quebec, thirteen point three billion na tulong ang natatanggap ng Quebec mula sa federal government. So ito yung, uh, isa sa mga bagay na kinaiinis ng Alberta. Tapos, ang isa pa sa mga reason kung bakit gustong sumali ng Alberta sa Amerika is ang biggest consumer ng Alberta pagdating sa kanilang oil is ang Amerika, hindi ang Canada. Tapos nung, uh, nag-announce nga ng, uh, tariff threat si Trump sa Canada, almost all the premiers, uh, gustong mag-retaliate. Mga premiers, sila yung mga leader ng mga provinces. Pero ang ginawa ng Alberta, yung premier ng Alberta na si Danielle Smith, nagpunta siya sa Amerika para kausapin si Donald Trump at para ayusin kung ano man yung gusot na nangyayari. Kaya dito pa lang makikita natin kung ano yung mindset ng Alberta as compared to the other provinces. Tapos ang isa pa sa mga kinaiinis ng Alberta is yung Quebec nga. So nung nakita natin kanina yung chart, ang Quebec is nakakatanggap ng thirteen point three billion Canadian dollars mula sa government, while ang Alberta wala. Pero yung product ng Alberta, yung oil nga, gusto kasi ng Alberta maglagay sila ng Trans Mountain Pipeline papuntang Quebec. Ito yung, uh, pipeline na magdadala ng oil from Alberta to Quebec, pero pinipigilan ng Quebec ito.
Kaya mas lalong naiinis ang Alberta sa Quebec kasi yung Quebec nakakatanggap ng malaki-laking uh, tulong sa government. Pero itong Quebec naman, ayaw niyang tulungan yung mga karatig province niya tulad ng Alberta kasi nga tinatanggihan nila yung paglalagay ng Trans Mountain Pipeline from Alberta going to Quebec. Yung Trans Mountain Pipeline na yan, meron yan papunta dito sa British Columbia at saka meron din yan papunta sa Amerika. So hindi talaga natin alam kung ilang percentage sa mga Albertans ang gustong umalis sa Canada at gustong sumali sa Amerika. May nagsasabi na around twenty percent. Uh, siguro it could be higher, it could be lower, hindi natin alam. So kayo guys, especially kayong mga kababayan namin na nasa Alberta, ano sa tingin nyo? Gusto nyo na bang umalis sa Canada at sumali sa Amerika or gusto nyo manatili sa Canada? Drop your comment na lang. And also, ano ang masasabi niyo ito for the rest of the uh, viewers natin, whether nasa Canada kayo or nasa Pilipinas, ano ang masasabi niyo sa bagong Prime Minister ng Canada na si Mark Carney? Just drop your comment below, guys. So there you go guys. I hope kahit paano nag-enjoy kayo sa video na ginawa ko. I hope kahit paano naging informative sa inyo yung video na ginawa ko. And if you don't mind, please don't forget to subscribe to my channel, like this video, click the notification bell, and share this video with your friends. Hanggang sa susunod po, maraming salamat. Bye!